Kasama natin si Maxene ng 5 and Up. Kanina nanalo na sila ng 100,000 pesos pero mas masaya kung makakapag-uwi pa sila ng total na 200,000 pesos. Wow! At Maxene, may 20,000 din yung napili yung charity. Ano ba yung napili ninyo?
Thank you so much. Pinili namin ang KITE. They are an organization that helps kids with cancer.
Yes, Kythe. Kythe, nako, sa inyo po ang 20,000 ng ating winning team ngayong hapon. At kasalukuyang nasa waiting area si Jolly. Hindi tayo narinig. Kaya Maxene, it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. Ito na. Kapag nabuwal ka, pinakamasakit kung unang tatama sa floor ang anong body part mo. Go.
Ulo.
Minsan, sumisigaw at napapamura ka pag nanonood ng ano sa TV.
Basketball.
Kung may camera phone ang aso, ano kaya ang pipicturan nito?
Selfie.
Word na karime ng pop.
Mop.
Posibleng hindi sumama si Mister kung yayain siya ni Mrs. papunta saan?
Grocery.
Okay. Tignan natin, Maxene, kung ilang points na nakuha mo. Okay? Ito, pag nabuwal ka, pinakamasakit kung unang tatama sa floor ang anong body part mo. Sabi mo, ulo. Naku, aray ko talaga. Nandiyan ba ang ulo? Yep. Minsan sumisigaw ka at napapamura pag nanonood ng ano sa TV. Sabi mo, sports or basketball. Survey says, yes! Wow! Kung may camera phone ng aso, ano kaya pipicture ito? Sabi niya, magsiselfie siya. Survey says, oh yeah! Word na karime ng pop. Sabi mo, mop. Survey says, oh yeah! Posible hindi sumama si Mister kung yayayain siya ni Mrs. papunta sa grocery. Ang sabi ng survey natin dyan ay, pwede. 126, Maxene. 74 to go. Let's welcome back Jolly. Kamusta, Jolly? All good, all good? Good news, si Maxene ay nakakuha ng 126 points. Ibig sabihin, 74 na lang. Kayang-kaya natin ito.
Kaya. Sige.
Let's do this. At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Maxene. So give me 25 seconds on the clock, please. Kapag nabuwal ka, natumba.
Natumba. Okay.
Ibig sabihin, natumba ka.
Okay.
Kapag nabuwal ka, pinakamasakit kung unang tatama sa floor ang anong body part mo. Go.
Likod.
Minsan, sumisigaw at napapamura kapag nanonood ng ano sa TV.
Teleserye.
Kung may camera phone ng aso, ano kaya ang pipicturan nito?
Amo niya. Ayun,
Word na karime ng pop.
Nang?
Pop, P-O-P.
Pop, P-O-P.
Karime ng pop.
Top.
Posibleng hindi sumama si Mister kung yayayain siya ni Mrs. papunta saan?
<laughs>
Let's go, Johnny! Ito, umpisahan natin sa hindi natin nakuha, no? Posibleng hindi sumama si Mister kung yayayain siya ni Mrs. papunta sa... Alam mo, kung naabutan mo to, anong gusto mo sanang sabihin?
Shopping siguro.
Shopping. Okay. So, dahil wala tayong puntos, ang top answer dito ay palengke or parlor. Palengke and parlor.
Palengke.
Dalawa yung top answers natin. Word na karime ng pop, ang sabi mo'y top. Ang sabi ng ating survey dyan ay, top answer. That's the top answer. You got it. Kung may camera phone ng aso, ano kayang pipicturean niya?
We thank you. I think,
Sabi mo, ang kanyang amo. Ang sabi ng survey, whoop, ang top answer ay selfie. Nakakuha ni Maxene.
Ayan.
That's the top answer. 28 to go, 2 questions away. Minsan sumisigaw at napapamura ka pag nanonood ng ano sa TV, sabi mo teleserye. Ang sabi ng survey dyan ay, ang top answer ay sports, basketball. Nasagot mo. Ang number 2 dito, horror. Mataas yung puntos ng horror.
Horror!
Eto na, isa na lang. Kapag nabuwal ka, pinakamasaya kung tatama sa floor ang anong body part mo, sabi mo likod. Ang sabi ng survey dyan ay, oh, sayang! Ang top answer dito ay Puwet. Puwet has around 33 points. But anyway, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos, 5 and Up team.
Thank you, thank you.
And of course, Tropang Cuties. Nice one, nice one. Congratulations. Pinakamahalaga sa lahat, sana yung nag-enjoy kayo.
Yes! Super.
At sana maulit. At yayain natin ulit si Atom. Para kompleto tayo.
Yeah!
Alright, guys, good luck. 5 and Up, palakpakan po natin. Muli, maraming salamat. And of course, Tropang Cuties, thank you. Thank you.
Maraming salamat, kuya.
Thank you so much, Kuya Dong.
Sa uulitin.
Yes, sir. Yes, sir.
Yes!
Ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Sa uulitin, of course.
Balik kami. <laughs>
Kaya buong Hulyo panalo, kaya tutok lang po talaga lagi tayo dito. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.